Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, ngayon guys ay January 23, alas 3 na po ng hapon. So, pag-usapan natin guys yung tungkol sa gcash. Since may gcash ako, yun nga, 'di ba, yung tungkol doon sa i-protect mo, basahin natin. I-protect ang padala kung sakaling mascam for 30 pesos. Insured ang transaction mo for 30 days up to 15,000 pesos. So, yung mga yun guys, kasi 'di ba, ang dami kasing nagsilabasang maling impormasyon. Kasi ako guys, tawag dito, ano ako, yung member ako doon sa mga sarisari store, doon sa Facebook. So, dami ko doon, dami akong mga sinalihang mga ano doon, <laughs> mga groups na sarisari store. So, may mga iba doon nagko-comment na may nagpo-post pa nga sila mismo na hindi daw sila tatanggap ng gano'n na may nakalagay na i-protect na yung may insured na 30 pesos. Parang mali yung ano nung nag-post kasi siguro mali intindi niya. Kasi yung 30 pesos guys, insurance po yun na like ako, i-insured ko yung aking mga padala. Like, pero yung 30 pesos sa buong buwan na po yun. No? Insured po lahat ng transaction natin ng cash, I mean, tawag dito, cash in. Like ako, nagpapadala ako. Insured po yun. Ako po yun. Ako po yung nag-avail ng 30 pesos. Yun. Kasi yung iba, meron kasing like, ito, pakita ko sa inyo, may mga nagka-cash out na nakalagay, ang dun sa screenshot nila guys, nakalagay yung, like ito guys, oh. Yung pag nag-avail kasi si customer na ika-cash out niya, lalabas yung 30 pesos, send money protect, 30 pesos. Tapos like ito, sample lang to guys ha. Nakuha ko lang to sa Facebook. Ang cash out niya ay 10,000. So, since pinindot niya yung, kasi nag-auto on kasi yun guys eh. Pag ang padala mo is 1,000 above, nag-auto on siya yung 30 pesos. Pero sinasabi ko nga, for 1 month lang yun. Tapos resume na naman, kung gusto mo siya i-avail, another 30 pesos for another that month lang din po yun. So yun nga, ang dito, pag nag-screenshot sila, yung mga nagpadala, magto-total yung 1,000 ay 10,030 kasama doon sa screenshot yung 30 pesos na insurance na pinindot nga nila. So pag naman, i-check naman, like ako, i-check ko na ako yung pinadalhan, Hindi po yun papasok yung 30 pesos kasi yung 30 pesos nga kay GCash nga yun kasi insurance nga yun na inavail ni customer within 1 month. Tapos, kasi dito nga lang makikita, like tayo, ako, pag napansin ko, syempre makikita ko yan sa reference, may reference naman yan. Ipapakita niya sa akin to, 10,030. Syempre, pag tiningnan ko yung reference number, ayan, may reference number. Pag tiningnan ko doon sa history ko, or sa inbox ko ng GCash ko, makikita ko doon ang papasok lang ay 10,000. So, yun lang talaga ang papasok. So, yung 30 pesos kay GCash papasok yun. Kasi, insured nga yung padala ni customer na 10,000. So, kung magta-transact siya within that month, kung ano yung transaction niya sa magka-cash out siya, yun lang yun, 30 pesos lang within that month. So, wala nang next month ulit kung gusto niya avail nga, diba? So, yun. Kasi ang dami talagang naguluhan dun, guys. Ang iba pa nga, dun nga sa group, sa sarisari store, naglalagay nga sila na hindi daw sila tatanggap pag ang yung padala ay mayroong i-protect mo ang padala, gano'n na 30 pesos. So, tayo, mga tindahan, check natin, guys. Reference. Babangga natin. Like, makita mo may 30 pesos doon. Ayun, nag-avail siya nung 30 pesos. 'Di ba? So, ganon. So, try ko buksan yung GCash ko, guys, ha. Para maipakita ko lang sa inyo. So, kunwari, ayan, oh. Pakita ko. So, yun yung ating GCash. Takpan ko lang yung amount kasi wala namang laman talaga yan. <laughs> Nakakahiya naman, baka makita nyo, 500 lang yan. 500 pesos. So, ayan. So, like yan, magsisend tayo. So, hindi siya napipindot. Lan, express send. So, kunwari ipapadala ko sa Diyosawa ko sa GCash niya. Yan. So, yan guys. Yan oh. Ano kasi yung ilaw, wait. Di kita. Hey, nako, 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 nako. So, yun guys, may bumili lang. Balik tayo. So, yun nga, pag like, naglagay ka niyan guys, like 500, oh yan, di siya nag-auto on, di ba? Hirap naman. Madili. Ay, ano tawag dun? Ayan, oh. Di siya nag-auto on. Naka, ano siya. Uy, nako. Ano ba? Di makita. <laughs> Ayan, di ba? Naka-gray. Pero pag, ano yan guys, kung i-avail mo nga, pwede mo siyang pindutin. Ayan, oh.
Yan, 'di ba? Nag-blue siya. Pwede mo siyang pindutin. Kahit below 1,000. Pero pag matic yun guys, pag 1,000, nag-auto on siya. Oh, yan. Nag-auto on siya. Pakita ko ulit sa inyo. Oh, 1,000. Nag-auto on siya, 'di ba? So, pwede nyo siya, kung ayaw nyo i-avail, oh, ganun lang. Pindutin nyo lang para hindi nag-a-add yung 30 pesos na insurance doon sa transaction nyo pag magka-cash out kayo, 'di ba? So, sa mga tindera, so ano tayo, dapat aware tayo dyan na lahat ng mga transaction nila, pag may mga e-protect, huwag nyong isasama doon sa cash out nila. Kasi hindi naman yun nakapasok sa atin. Lalo na pag nagpakita lang sila ng screenshot. 'Di ba? Kaya ingat, baka kasi tayo malugi. <laughs> Magkano din yun? 30 pesos. Wala nang charge na nangyari. Lugi ka pa. 'Di ba? Kasi minsan, pakita lang nila transaction ganyan. Oh, nandyan yung 30 pesos. Pero nandun yung send money protect nakalagay. So, tingnan nyo talaga guys. Kasi naka-send money protect. Ganun ang lalabas pag napindot nila yung send money protect na 30 pesos. Kasi ang dami talaga naglabasan guys. Pero nung ako talaga guys, nung una ko pa lang siyang, yun nga, parang last week lang naman ata yan nag-start eh. Una ko pa lang siya nakita ko talaga na mayroon na siyang ganun, tinatanggal ko. Tinatanggal ko talaga siya. So, hindi naman ako nai-scam eh. <laughs> So, tinatanggal ko talaga siya. So, like, naglagay ako ng 1,000, ganyan, oh. Ayan. So, tinatanggal ko. Kasi, sayang din yung 30 pesos. Nga guys, hindi ko talaga siya in-avail yung 30 pesos. Kasi, ano, syempre sayang naman. <laughs> 30 pesos din yun, 'di ba? So, di naman ako nai-scam sa mga ganyan-ganyan. So, yun nga guys, ang mga nai-scam kasi doon, wait lang. Sana yung ating photo. Send Money Protect insurance kung sakaling mabiktima ka ng social engineering, nabudol ka magpadala ng pera sa manloloko. Tapos, account takeover, na-hack ang GCash mo at may lumalabas na unauthorized transaction. Tapos, online shopping fraud, na-scam ka ng fake sellers or online stores. So, ayan. So, para ano guys, mag-research po tayo. Punta po tayo sa Facebook. Meron sila doon, GCash. Hanapin nyo lang po. Ito sa GCash ko lang naman to kinuha. So, basa-basahin nyo siya guys. So, yung insurance na 15,000, depende po yun siguro, no? Kasi basta yung sinasabi nila is up to 15,000 yung insured natin na pag na ano nga tayo, na scam tayo, na budol, ayan. So, ang pag if ever man na nangyari sa atin yon, Syempre, hindi naman ganun din kadali yun, 'di ba? Na makuha agad yung insurance na yon. Kasi syempre kailangan nila ng mga transaction. Like dito sa yung sa ano, sa online seller, 'di ba? Meron yan mga ano, like sa Messenger, sagutan ng mga ano, so doon syempre investigate din ni GCash yun. So lahat ng yon i-screenshot mo, send mo sa kanila, 'di ba? Tapos kung na-hack yung account mo, malalaman din naman nila yan. Basta i-ano nila yan eh. I-investigate talaga nila yan. So lahat ng pwede mong i-send sa kanila, like ikaw, like ako, kung ako nabudol ako, lahat ng mga transaction, lahat ng pwede kong ipasa sa kanila para ma-prove ko na na-scam ako, nabudol ako. So lahat ng transaction send ko sa kanila, ganon. So, yon. Pala guys, di ko pala nabasa to. So, yung ang sinasabi din pala doon sa GCash nga, doon sa Facebook, kasi ni-screenshot ko din siya, ang Send Money Protect ay hindi di dagdag bayad per transaction. One-time payment of 30 pesos lang for up to 15 pesos, 15,000 pesos protection for all transactions within 1 month. Tapos, di auto money refund ng perang pinadala policy condition. Tapos, di para sa maling transaction gaya ng wrong GCash number. So, hindi ka pwede doon maka-avail. So, yun yung mga hindi pwedeng avail. Ayan. So, check nyo po sa ano guys, sa Facebook ng tawag dito, ng GCash. So, kung online seller ka ba, meron pa guys. Are you concerned about Send Money Protect for GCash Express Send Transaction? Ang Send Money Protect ay insurance product for shoppers kung sakaling mascam. Hindi ito pwedeng gamitin ng customers para sa, so hindi siya pwede guys para sa transaction refund, transaction reversal. So, ayan. So like, ayaw mo yung nag-GCash ka na dun sa online seller. Tapos ayaw mo yung item kasi napapangitan ka. So, <laughs> hindi mo pwedeng ano yon <laughs> ipapa-refund kay kasi nagpa-insure, in-insure mo siya ng 30 pesos. Hindi siya pwede na i-refund ni GCash yun. So, hindi yun kasali. So, yung transaction reversal, like, gusto mong patawag, ano ba, ano dito? Pag na-reverse, gusto parang siguro gusto mong ibalik na lang yung pera. So, hindi pwede rin yon, 'di ba? So, mag-usap kayo <laughs> nung pinadalhan mo. So, hindi rin yun insured sa GCash. So, yun lang talaga guys, yung parang nabudol ka magpadala ng pera sa manloloko at saka yung na-scam ka ng fake seller or online stores. So, yun lang yung pwede insured yung pera, 'di ba? So, yun. So, sana may napulot kayo. <laughs> May napulot ba? Baka naguluhan kayo sa akin, guys. Basta pag ano guys, nalito kayo, check nyo lang dun sa GCash sa Facebook para klaro po sa inyo. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!